Maganda magandang magandang buhay mga ka-Genuine Love Tibak. O syempre, ayan, syempre pagkasama mo talaga si Rich Woman, magiging rich ka na rin. Kaya ano pang hinintay ninyo kung gusto nyong magpadala ng any items, any products sa mahal ninyo sa buhay, huwag na kayong patumpik-tumpik pa. Ngayon ay August 26, 2023. Andito na naman ang serbisyo ng sambayanang Pilipino. Flashline Cargo. Ayan po guys. Mag-good morning naman kayo. Ay, say good morning here guys. Yan, they are busy. Good morning. And smile. <laughs> So ayan po guys, tatlong gas range po ito, no? Tatlong gas range. Ayan, at saka syempre si Rich Woman.
Brother, how much this one?
Isang gas rin sa kanya at saka manood ang Pilipinas ng sine. 50 inches guys. 50 inches po ito. So, ayan. At saka tatlong gas range ang yaman namin, di ba? Oh. So, ayan na po mga katibak, no? Yung mga andito sa Kuwait. Ayan, talagang as in 15 years in service po ang Flashline Cargo.
Brother, how much is the one gas range? How much the one gas range?
Ayan.
I will ask all Fatura after I
Huh?
Flashline Cargo.
will ask. Huh?
Ah, you need to total?
Yeah, I will ask. Brother.
But you take already the centimeter, this one.
Ito po. Dito kami laging nagpapadala.
This one and this one with the color. This one, I will write.
Ano siya, talagang serbisyong pangmasa, serbisyong publiko.
Father color.
Tapos, kung wala pa kayong ika-full payment na bayad guys, kung magpapadala kayo, walang problema po. No worries kasi ano naman eh, pwede namang bayaran mo lang sila ng kalahati. Saka na ang full payment pag na-receive na sa Pilipinas ang
Where is brother? Where I like?
items na napadala natin, no? So, ayan po guys. <laughs> Flashline Cargo lang ang sakalam. Winner na winner. Flashline Cargo. <laughs> You're the model. <laughs> So, ayan si Rich Woman. Mag-enjoy na naman ang family sa Pinas ni Rich Woman. Makan mo ba naman, no? At syempre, ayan oh.
Okay,
Flashline Cargo, handle with care.
Not just the right.
Handle with care daw.
what's this?
Brother!
Philippine?
Yeah.
Brother,
Name, address, telephone number.
this two number. This is for the flashline, right?
Yeah.
So I will write this one in my, this one, this two number.
This all working, no problem.
Huh? It's all working? Okay.
This is the name.
Minni, friend.
So ayan, see you in Pinas na lang po. So, ayan na. Kaya mga katibak, go, go, go. Flashline Cargo na. Now na. Now na.